Magandang araw! Alam niyo ba na hindi lang iisa ang paraan ng ating pagsasalita kahit iisa ang wika? Ang tawag dito ay barayti ng wika. Nag-uugat ang pagkakaiba sa ating wika dahil sa maraming salik. Ang lipunan, heograpiya, antas ng edukasyon, okupasyon, edad, kasarian, at uri ng pangkat etniko na ating kinabibilangan. Dahil dito, nagkakaroon tayo ng tinatawag na heterogeneous na wika. Alamin natin ang ilan sa mga pangunahing variety. Ito ay personal na paggamit ng wika na nagsisilbing simbolismo o tatak ng kanilang pagkatao. Ito ay namumukod tangi at unique. Halimbawa sa media, Marc Logan, kilala sa paggamit ng makatugmang salita sa mga nakakatawang pahayag. Noli de Castro, Magandang Gabi, Bayan, at Jessica Soho. Di umano. Sunod, ang dialect. Ito ang salitang gamit ng mga tao ayon sa particular na rehiyon o lalawigan na kanilang kinabibilangan. Maaari itong naiiba sa punto, tono, katawagan, o pagkakaiba sa pagbuo ng pangungusap. Halimbawa, sa Tagalog, bakit? Sa Batangas, bakit ga? Sa Bataan, bakit a? Sa Ilocos, bakit ngay? Sa Pangasinan, bakit a? Sa Tagalog, nalilito ako. Sa Bisaya, nalilibog ako. Mayroon din tayong etnolect. Ito ay variety ng wika na nagde-develop mula sa salita ng mga etnolinguistang grupo o dahil sa pagkakaroon ng maraming pangkat etniko. Halimbawa, balay o mas kilala bilang bahay. Bakul o ang ibig sabihin ay pantakip sa ulo. Palangga o ang ibig sabihin ay mahal o minamahal. Ngayon, ang ecolect. Ang variety na ito ay kadalasang nagmumula o sinasalita sa loob ng bahay. Miyembro lamang ng pamilya ang gumagamit at nakakaunawa nito. Halimbawa, paggamit ng palikuran sa halip na banyo o ang pamingganan para sa lalagyan ng plato. Paglabas naman natin ng bahay, may tinatawag tayong sociolect. Ito ay pansamantalang variety na ginagamit sa particular na grupo. May kinalaman ito sa katayuang sosyo-ekonomiko at kasarian ng halimbawa ng sociolect.
Wika ng Beki o Gay Lingo. Sinasalamin nito ang grupong nais mapanatili ang kanilang pagkakakilanlan. Mabilis na paghambing ng awitin. Bubuka ang bulaklak versus bubuka ang flower. Konyo o Konyo speak. Isang variety ng Taglish, tinatawag ding code switching. Halimbawa, hold up, make bigay all your things. Don't make galaw or I will make tusok you. Dalawa na lang ang jargon. Ito ang mga natatanging bokabularyo ng partikular na pangkat at may pagkilala sa kanilang trabaho. Halimbawa, sa mga guro, ginagamit ang lesson plan at class record. Sa abogado, ginagamit ang exhibit, appeal, at compliant. Panghuli, ang pidgin. Ito ay wikang walang formal na istruktura. Nadadevelop ito dahil sa pangangailangan na makabuo ng pahayag. Halimbawa, Suki, ikaw bili akin, ako bigay discount. Suki, bumili ka na ng paninda ko, bibigyan kita ng diskwento. Natutuhan natin na ang wika ay buhay at nagbabago. Ang mga variety ng wika tulad ng idiolect, dialect, ethnolect, ecolect, sociolect, jargon at pidgin ay nagpapakita ng yaman ng ating kultura at komunikasyon. Ang hamon sa atin, matuto tayong gamitin ang wika ng naaayon sa sitwasyon at irespeto ang paraan ng pagsasalita ng bawat isa. Salamat at hanggang sa muli.
Magandang araw, mga mahal kong mag-aaral. Ngayong araw, tatalakayin natin ang isang napakahalagang paksa, ang iba't ibang gamit ng wika sa ating lipunan, partikular ng mga panayan, radyo, telebisyon at pahayagan. Ayon sa ating material, ang wika ay mahalagang kasangkapan sa komunikasyon. Ginagamit natin ito sa iba't ibang paraan depende sa layunin, sa mass media, sa radyo, telebisyon, at pahayagan. Ginagamit ang wika upang magbigay impormasyon, magbigay aliw, at magbigay panuto sa media. Pag-aralan natin ang pitong gamit ng wika sa lipunan ayon kay Mac Halliday. Ang pag-unawa sa mga ito ay nakakatulong sa atin upang mas maging epektibo ang ating komunikasyon. Simulan na natin. Halimbawa, kapag narinig niyo sa T V, bili na ng X sa sabong panlaba na nakakatanggal ng mantsa. Sa layunin niyan ay hinihikayat kayong bumili. Ito ay instrumental.
Ikalawa, ang regulatoryo. Ginagamit ang wika upang kontrolin o gabayan ang kilos at pag-uugali ng iba. May kapangyarihan itong magdikta ng mga alituntunin. Halimbawa, sa isang balita sa radyo, kapag sinabing paalala sa mga motorista, huwag mag-counterflow upang hindi maabala ang trapiko. Ang layunin ay kontrolin ang daloy ng trapiko. Ikatlo, ang interaksyonal. Ginagamit ito upang makipag-ugnayan sa kapwa at mapanatili ang relasyong sosyal.
Gam na. Naka.
Halimbawa, ang pagbati ng isang radio jock. Magandang tanghali mga ka-S B C. Narito na naman tayo para sa inyong paboritong programa. Ang layunin ay batiin ang tagapakinig at bumuo ng koneksyon. Ikaapat, ang pampersonal. Ginagamit ito upang ipahayag ang sariling damdamin, opinyon at pagkakakilanlan. Halimbawa, ang komento ng news anchor. Sa aking palagay, ang ganitong sitwasyon ay nangangailangan ng mas mabilis na aksyon mula sa gobyerno. Ibinibigay niya ang kanyang sariling opinyon. Ikalima, ang imahinasyon. Ginagamit ang wika upang magkwento o lumikha ng isang mundo o ipahayag ang imahinasyon. Tandaan, hindi ito nakatuon sa katotohanan. Halimbawa, ang mga teleserye o pelikula sa T V. Gumagamit ito ng imahinasyon upang magbigay aliw sa manonood. Ikaanim, ang heuristiko. Ginagamit ang wika upang magtanong, maghanap ng impormasyon o matuto. Halimbawa, sa isang panayam sa radyo, kapag nagtatanong ang host, "Sir, maaari po bang malaman kung ano ang plano ng L G U para matulungan ang problema sa baha?" Ang layunin ay magtanong para makakuha ng impormasyon. At ang huli, ang impormatibo. Ginagamit ang wika upang magbigay ng impormasyon, maglahad ng katotohanan at magbigay ng kaalaman. Ito ang pangunahing gamit ng wika sa balita. Halimbawa, ang balita sa telebisyon. Ayon sa PAGASA, inaasahang lalakas pa ang bagyo na nasa bahaging Luzon ngayong gabi. Ang layunin nito ay magbigay ng impormasyon. Ayan ang pitong gamit ng wika. Tandaan, bawat gamit ng wika ay may natatanging layunin at konteksto. Mahalagang maunawaan natin ang mga ito upang maging epektibo ang komunikasyon.
Ang radyo, telebisyon at pahayagan ay epektibong media dahil ginagamit nila ang iba't ibang gamit ng wika ni Mac Halliday. Ang radyo, telebisyon at pahayagan ay epektibong media dahil ginagamit nila ang iba't ibang gamit ng wika ni Halliday upang makipag-ugnayan sa madla sa iba't ibang paraan. Bilang pagtatapos, mag-iiwan ako sa inyo ng isang tanong. Paano pa kaya natin mas magagamit ang wika upang mas maging responsable ang pagkonsumo natin sa balita ng mass media? Sana'y marami kayong natutunan ngayong araw. Hanggang sa muli, at patuloy tayong maging matatalinong tagagamit ng wika. Salamat!